Ito ang update ngayon tanghali dito sa Kabihasnan, Parañaque. Hahanap tayo ng tahong. Ah, galing tayo sa may Bernabe, kaya lang naubusan tayo ng tahong doon. Kaya dito muna kami pupunta sa Kabihasnan ngayon ay tanghali. Ayan, hanap po tayo ngayon ng tahong. Pero marami pong isda dito, oh. Ayan, mga presyo ng isda ngayon. Tanghali ngayon, dami ngayon tahong dito, oh. Magtatanong muna tayo. Pero dito maraming isda. Ngayon ay tanghali. Ayan, tanong tayo kung magkano ang tahong dito ngayon. one fifty. Bagong harvest ngayon ng tahong, tinatanggalan ng taliptip. Ano ngayon, tanghali ngayon. Pag ganitong oras, maraming tahong dito. Sa umaga, napakaraming isda dito. Ito po ngayon update. Ayan po, oh. Natatanaw natin ang ano ito, dito yung mga ano, bangka minsan dumadaong dyan. Magtatanong-tanong tayo ng tahong dito. Ang dami tahong ngayon, no? Tahong. Hanap tayo ng tahong. Dito ngayon ang update sa Kabihasnan. Oras marami po tahong dito. Tatanong tayo kung magkano. Yung ganitong kalalaki ay one sixty ang isang galon. Pero ito malalaki to, oh.
Dumating na sa ano yan, kano na yan.
Pag ganitong oras marami tahong dito.
Yan ba yung sukat talo?
Bumili tayo ng dose na galon ng tahong. Dito yan sa Kabihasnan. Ganitong oras maraming tahong dito. Nakabili na po kami ng tahong. Ayan po, oh, dala-dala po ni Nestor, dose na galon. Tumaas po ngayon ng tahong. Hanggang December ba daw po ito, tataas daw po yung presyo. Dito tayo nakabili. Ganito ang ating tahong, oh. Pero mataba ito. Ito po yung nabili nating tahong. dose galon po ito. Ayan, oh, twelve gallons. Sa halagang one fifty ang isang galon. Tumaas po ngayon ang tahong eh. Dito ngayon update sa Kabihasnan. Po ngayon ang ano update dito ngayon tanghali sa Kabihasnan, Parañaque. Wala pong gano'ng isda ngayon, puro tahong po ang matatatnan po natin dito. Kaya pabalik na po tayo sa atin sa Imus, Cavite at i-deliver na rin po natin mamaya yung tahong na binili po natin. Medyo tumaas po ngayon ang presyo ng tahong. Dito tayo nakabili sa ano sa Kabihasnan, Parañaque. Pag ganitong oras, ako, konti lamang po ang isda dito. Puro mga tahong po ang ating madadatnan po dito, mga bagong harvest na tahong.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.